lakad na po si Totoy, Tatayo na si Totoy. Totoy, lakad na, dali. Lakad Totoy. Totoy, lakad na hu. Para rin, dary ng jinjin, dary lalo din dali lakad ka na ayun oh eh, no? ko ni mami yan oh lab labo lab naman ng camera ni mami ayun na mami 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 nalakad na si Gilbert naka na sayaw dali Ayan na, gati! Daring-daring-daring-daring-daring Nakad na! Oh, ting sa akin e! na! Nakad <laughs> na! daring <laughs> ya mau kok mau kok ya itu mau mah. Dari ini dari ini. Ini mana tuh? Oh, mana?